Yan, hello mga kapanalig. Magiinit lang ako ng isda. So, sa mga kapanalig rito, huwag kayong magtatampo kung sinasabi ng mga sulpot na invented name ang Catholic. At tanggapin natin yun. Totoo naman eh. The word Catholic, it was an invented name. Yes. Ano naman masama doon? Yung pangalan ng inimbento, pero hindi naman inimbento yung iglesia. Bakit ba naging invented name ang Catholic? Kasi wala namang pangalan na binanggit si Christ ng iglesia na kanyang itatatag. Diba? Kaya nga ang daming iglesyang nakasulat sa Bible, na iglesia ng Corinth, iglesia ng mga panganay, iglesia ng Diyos, mga iglesia ni Kristo, which is plural. Ang dami-daming mga iba't ibang pangalan. Kasi wala naman talaga siyang binigay na pangalan. Tanggapin na, oo. Imbento yung pangalan ng Catholic Church. Pero hindi yung iglesia. Bakit siya naging invented? Kasi nagbigay tayo ng pangalan. Halimbawa, nickname. Ang nickname ko, Sanrio. Invented name yon. Ang real name natin, di ba? Halimbawa, Archatel Gabriel Fernando. O let's say, Marian Rivera. Yan bang mga pangalan na yan, hindi invented name? Invented name yan, bakit? May pangalan ba sila nung sinilang? Nung sinilang ba sila, nagsalita ba yung sanggol na, "My name is Marian Rivera? My name is Sanrio Adams." Nung sinilang, di ba wala? So kapag walang pangalan at nilagyan mo ng pangalan, anong tawag doon? Nag-imbento ka ng pangalan. Katulad ng pork sinigang. Oh, ang pangalan ba ng pork sinigang ay pork sinigang? Yung na-invento ba yung pagluluto ng pork sinigang, nagsalita yung pork sinigang na my name is pork sinigang? Hindi. Invented name ulit. Tama? Okay. Ang pangalan ng mga tao, ang pangalan natin ay invented name. Invented name lang po yan. Hindi po yan talaga pangalan natin kasi hindi naman tayo isinilang na may pangalan na. Yung pangalan ni Lucifer, invented name din po yan. Invented name lang yan. Yan ay inilagay ng mga sinaunang mananampalataya sa panahon ng Ama. Binigyan niya ng pangalan na Satanas para gamiting pantukoy na may umiiral na elemento na hindi mabuti.
Hindi po ba? Kaya nga tignan nyo, pansinin niyo, hindi masyadong nabanggit si Satanas sa Old Testament kasi wala pa pong umiiral na pangalang Satanas noon. Wala pa. Yan ay ang pangalang Satanas ay yan ay binigay lamang ng mga tao. Pero wala pong nakakaalam. Meron ba kayo mababasa sa Old Testament na ang pangalan ni Satanas ay Satanas, sinabi ng Ama? Na sabi ng Ama, oh, ang pangalan nito, Satanas. Wala. Even yung pangalan na Satan, invented name. Kahit yung pangalan ni Felix Manalo. Di ba? Felix Manalo. Okay. Bibigyan ko kayo ng trivia. Ang mga magulang ni Felix Manalo, nung siya ay hindi pa nagtatatag ng sekta ng INC, ang kanyang mga magulang ay Sagrado Katoliko. Ang pangalan ni Felix Manalo ay kinuha po sa Santo Papa ng Simbahang Katolika. Catholic Saint na Pope. Yung pangalan ni Felix Manalo. Ang pangalan ni Felix Manalo, yan ay kinuha sa Bishop of Rome na si Felix the First. Pope Saint Felix the First. Siya ay ipinanganak noong January 5, 269 at namatay noong December 30, 274. Santo po ng Catholic ang pangalan ni Felix Manalo. So meaning to say, wala pa yung sekta ng INC, may Pope na kami. No? So January 5, 269, nung siya ay naupo bilang Pope, si Pope Felix the First, at namatay nung December 30, 274. Isa po yang santo. Isa yan sa sinaunang Kristiyano ng Catholic Church. Kaya pag tayo ay nakakarinig ng Felix Manalo, ang una nating iisipin, oy, pangalan ng Pope ng Catholic yan. Oh. So yung pangalan ni Felix Manalo, invented name. Pero hindi invented yung pagiging tao ni Felix Manalo. Hindi ba? Yung pangalan natin ay invented, pero hindi porket invented ang pangalan mo, ay inimbento ka na rin bilang tao. Iba yung inimbento sa nilalang. Kahit na invented name yung pangalan ni Felix Manalo dahil yan ay kinuha sa Catholic Pope ng Catholic Church, hindi yan lumalabas na imbento yung pagiging tao ni Felix Manalo. Imbento ba? Ano si Felix Manalo, cyborg? Di ba hindi naman? Dapat inaalam po natin ang mga history-history na ganyan. Yung nanay ni Felix Manalo, bago yan namatay, nakiusap yan kay Felix Manalo na tumanggap ng anointing of the oil. Di ba ganun sa atin pag mamamatay, anointing of the sick?
Hindi pumayag si Felix Manalo nakipag-away sa pare. Kaya ang nangyari dyan sa nanay ni Felix Manalo, hindi po yan nakalibing sa sementeryo ng Catholic Church. Kasi noon, ipinagbabawal po na ilibing ka sa sementeryo ng Katoliko kapag Protestante ka. Pag hindi ka Katoliko, syempre, sementeryo namin yun eh. Tapos, nilalabanan mo simbahan namin, tapos doon ka ililibing. Hindi katulad ngayon, ang kakapal na ng mga mukha ninyo, inuusig-usig nyo ang aming simbahan, tapos doon din pala kayo babagsak sa sementeryo ng Katoliko, di ba? Ang kakapal ng mukha. So, dahil sa pagnanais ng nanay ni Felix Manalo na tumanggap ng anointing of the sick, the last sacrament na nare-receive ng isang tao pag mamamatay ka na, nakipag-away sa pare yan. Eh, hindi niya alam yung inaway niyang pare ay hindi basta-bastang pare. O, kaya yung nanay ni Felix Manalo, hindi po yan nakalibing sa Catholic Church na cemetery. Ang alam ko, hindi ko alam kung sa Aglipayan ata siya na inilibing. Basta hindi siya sa Catholic Cemetery. Kasi pinagbabawal yan noon. Kaya kapag sinasabi na, hoy kayo, 110 AD lang kayo sumulpot. 110 AD lang kami nabigyan ng pangalan. Pero nung mga time na wala pa kaming pangalan, nag-e-exist na kami. Ang ibibigyang diin nyo dyan, mga sulpot kayo, yung pangalan. Hindi yung church. Iba yung church sa pangalan. Iba yung walang pangalan sa binigyan ng pangalan, parang tayo. Iba yung pagiging tao mo, iba yung binigay na pangalan. Ang pangalan ba at saka ang tao, iisa? Pag sinabi bang pangalan, tao din? Di ba hindi? Pag sinabing pangalan, binibigyan ka ng label, bakit? Ano gusto mong itawag sa'yo kapag wala kang pangalan? Ganon. Ganon ang itawag sa'yo, wala kang pangalan eh. Kaya tayo binigyan ng pangalan para malaman natin kung paano tayo i-approach. Kung paano tayo tatawagin. Kung paano ka ilalarawan. So dahil tayo ay may pangalan, para rin syempre sa pagkakakilanlan natin, di ba kunyari, pumanaw ka. O, di ba sasabihin, o si Felix Manalo namatay na. Ay, kawawa naman. Kilala ko yung taong yan, anghel yan eh. Anghel yan. Kilala ko yung taong yan, yan yung uod ni Jacob. Di ba, may ilalarawan siya agad. Bakit? Kasi may pangalan. Ganon din yung Catholic Church. Kaya nag-imbento ng pangalan ng Catholic Church is para malaman nila kung ano yung tatag ni Christ. Kaya pag sinabing Catholic Church, ay, tatag ni Kristo yan. Pag sinabing Catholic Church, sasabihin ng Muslim, ay, yan ang tunay na Kristiyano. Even ng Judaism, Buddhist, Hinduism, ng mga pagans, ay, yan yung mga taong sumasamba kay Kristo at naniniwalang yan ay tunay na Diyos. Kaya may pangalan.
Pero noon wala tayong pangalan. Bakit siya naging invented? Kapag ang isang tao, ang isang bagay, ang isang grupo, ang isang kongregasyon, kapag ito ay binigyan mo ng pangalan, ibig sabihin, nag-imbento ka. Bakit? Kasi wala namang pangalan eh. Bakit mo lalagyan? Diba? So dahil nilagyan ng pangalan, anong tawag dun sa pangalang inilagay mo? Inimbento mo. Pero hindi porket na-imbento yung pangalan ng Katoliko, ay peke na. Mali po yung ganong mindset. Bakit po mali? Kasi po, hindi naman nagtatag si Christ lang dahil sa pangalan. Diba? Sinabi ba ni Christ na, "Oy, magtatatag ako ayon sa ano, ayon sa pangalan. Ako ay nagtatag ng iglesia para sa pangalan." Meron po ba tayong mababasang ganon? Na si Christ ay nagtatag, "Pedro, sa ibabaw ng batong ito itatatag ko ang pangalan"? Hindi. Kaya hindi po big deal yung pangalan. Hindi po pinagtatalunan yan. Talagang nag-inimbento yung pangalang Katoliko. Pero hindi po yung iglesia, kundi yung pangalan. Kaya, pag sinabi sa inyo na ng mga sulpot, lalo ng mga INC, woo, tatag lang kayo ng 110 AD. Ano ba yung itinatag ng 110 AD? Yung pangalan o yung iglesia? Tandaan natin, 110 AD nang binigyan ng pangalan ni San Ignacio ang iglesia na tinawag na Catholic. So, kung doon pa lang tinatag ang Catholic Church, eh bakit siya magbibigay agad ng pangalan? Kaya nga ang sabi doon, binigyan niya ng pangalan ang iglesyang walang pangalan. Bakit? Kasi may iglesia nang nag-e-exist. Wala nga lang pangalan. Ang iglesia natin nag-e-exist noon, wala nga lang pangalan. Kaya nung sumapit yung 110 AD, at saka tayo binigyan ng pangalan. Pangalan po ang ibinigay. Hindi po iglesia. Kasi wala pa si San Ignacio, may iglesia na tayo. Wala nga lang pangalan. Dapat po natin yang tanggapin. Dapat tayong maging open-minded na hindi naman porket sinabing inimbento, mali na. Tandaan po natin, yung mga ginagamit natin ngayon, invented din naman. Ano yung mga invented? O, ilaw. Di ba? Bluetooth, Wi-Fi, mga gamot, paracetamol. O, yung sa COVID, invented yan, di ba? Sa pamamagitan ng ano, experiments. Mali ba? O, di ba hindi naman? Kaya lang nila sa inyo sinasabi yan kasi nahihirapan sila.
Nahihirapan sila saan? Na gibain ang aral ng simbahan natin. Mahirap talaga. Kapag Protestante ka, tapos kalaban mo Catholic, mahihirapan kang labanan ng Catholic Church. Mahirap kalaban ng simbahan. Bakit? Mayaman kasi tayo sa history. Talagang hindi nila kakayanin ang latagan ng ating simbahan. Kaya pag sinabi na, oh, kayong mga Katoliko, 110 AD lang kayo tinatag. Talaga ba? Ano yung 110 AD? Ano ang binigay doon? Iglesia o pangalan? Oh. Eh wala pa si San Ignacio. Meron na tayong bishop ng Antioch. Second bishop, sino? Si Evodius. Eh nauna pa kay Ignacio yan. Oh, so ibig sabihin, hindi pa nagbibigay ng pangalan si San Ignacio 110 AD, meron na tayong bishop na umiiral, si Evodius. O eh paano yon? Second Bishop of Antioch, Evodius, wala pang pangalan ng simbahan natin. Umiral na lang ang pangalan ng ating simbahan, ikatlong obispo ng Antioch, Ignacio. So, sa madaling salita, wala pang pangalang Bible, wala pang nabubuong Biblia, wala pang Katoliko na naibibigay sa iglesia, may mga obispo na tayo. At ang Antioch ay mababasa sa Bible. Kaya, kapag sinabing invented name ang Bible, yes! Eh wala namang Bible noon eh. Nagsalita ba yung Bible na, oy, Bible ang pangalan ko? Hindi. Sino nagbigay ng label? Catholic Church. Kaya nga wala tayong mababase sa original compiled na Bible ang pangalan ko ay Bible, wala. Ang nagbigay ng pangalang Bible, tao. At ang taong nagbigay ng pangalang Bible na yan, yung bumuo ng Bible, malamang hindi Protestant. That's why the Bible is a Catholic book. The Bible is a Catholic Bible, not the Protestant. Why? Dahil tayo rin na nagbigay ng pangalang Biblia ang itatawag dyan. Kaya wag kayong mag-guilty. Ipamukha ninyo na kahit invented ang mga pangalan na yan, true church tayo.